Welcome sa aking YouTube channel. So yan guys, ay bumaliktad ang aking payong. <laughs> Bumalik kami dito guys. Kasi may gagawin na naman kami. Kaya see you later guys. Ang lakas ng hangin. Yung baka nakatingin sa amin, oh. Kilalang kilala na siguro kami sa ano. Yung baka. Dito naman itong mga girls na to. Ang init. <laughs> Patayin ko na nga. So ayan guys, oh, magluluto kami dito sa bundok. May dala ako. Mag behind the scenes na naman tayo kay It's Me, Chrislyn. Hello cow. Ayun ang baka. Oh.
Yung baka.
Nakatitig.
Yan, di naman ako.
Woo! Sarap ng hangin pag nandito ka sa bundok. Ang ganda ko sa video ngayon. Lipstick lang pala. <laughs>
May mga halaman natin na ito.
Kita naman kay Mang Andy. Andito kami guys kila kay Mang Andy. So yun pa rin. Ito pa rin kami. Maghanap na naman kami guys ng balon na mapag-swimmingan namin. Maliligo kami sa balon. Lakas ng ano. Ang init. So ayan guys, andito na kami kila kay Mang Andy. Andito yung kubo-kubo. Oh, kubo-kubo. So ayan, kasama ko si Mami Deng. Hey you! Hey you. <laughs> Watch up.
Dito lang ako magluluto.
Hanap kami ng pamatpat.
Paano ako mag-video?
Pangontra yan guys sa ahas. Diyan sila matatakot.
Magbibideo ka ba, Teray? Hindi.
<laughs> Dati na nag-upload.
Hindi ako mag-video. Minsan kasi sa kulay nga ng mga ganito, oh. Yung
Aray. Ay. Dito na naman kami nakatawid-tawid na naman. So ayan, aakyat tayo doon, doon, oo, doon, doon sa taas, aakyat tayo. Yeah. No. Kayang-kaya. Ay. Ayun na. Nakarating na kami sa tuktok ng Bulkan Mayon.
Ito na nga ang tok-tok.
<laughs> Sa bulkan ng Mayon. Whew.
Bakit sobrang init?
Init.
Laban lang. Laban lang.
Ayan yung kalabaw. Nakatitig na naman sa amin. Hala, so ayan guys, andito kami sa may balon. Loloto.
So, maghanap tayo ngayon guys ng balon para makaligo. Dahil sobrang init na.
Guys, andito na naman kami sa may balon.
Ay, dyan kayo na din.
Yan ah, sobrang linaw.
At ito guys, nakahanap na tayo ng balon para pagligo.
Maliligo. So ayan, watch me later.
Ito nga pala ang
Later, watch me. Ayan, dyan lang kayo guys. Wow! Hi! <laughs> Welcome sa aking video today. Ngayon guys, ay maliligo ako ulit dito sa malamig na fall. Fall ba? Balon pala. <laughs> So ayan. Eh, ang lamig.
Magi na ono, pero medyo.
Pero hindi ka magsasawa maligo pag ganito ang panligo mo. Saan ka pa? Fresh na, malamig pa. Unli pa, hindi ka magbabayad ng tubig. So, dito ka na. Ngayon naman guys ay magsasabot.
Tapos yung short. Yung ano? Kahit yun ang ano, pan-thumbnail. Eh, maganda nga eh, oh. Taas mo pa. Taas mo yung damit! <laughs>
So ayan guys, tapos na ako maligo. Napanood nyo na. So ngayon, ay ngayon pala mamaya, panoorin nyo. Meron kaming surprise na lulutuin. So ayan, dyan lang kayo.
May tao sa...
So ayan, pauwi na. Pauwi na tayo kasi magloloto. Magloloto tayo guys. So abangan nyo. Lakad lang kami ng kaunti. Bababa na kami dun sa paglulutuan. Ito pa rin guys, so kakatapos ko maligo, dala-dala ko pa rin ang aming lulutuin. Ay, ay. Ay. Papadulas tayo, magpapadulas. Ayan. Ay. Ay. Ayan, nakatawid na naman kami sa mga malalaking bato. Ayan na. <laughs> O, di ba guys, ang ano? Lalim. Mataas natin bumaba, aakyat na naman tayo.
Kasi magluluto tayo doon sa taas. Ay, akyat na naman. <clears throat> Nakakahingal. Akyat lang, akyat, akyat. Ay, sa wakas. Nandito na kami sa kubo ni Mang Andy. Kasi meron tayong pagpupwestuhan guys sa pagluluto. Kaya guys, huwag kayong magsawa na panoorin itong aking video for today. Ay, lakad lang tayo guys hanggat sa mawala yung pagod ko. <laughs> Hinihingal na ako. Ay.
Kamay na lang pala to kay Deng.
So, dapat ligo lang gagawin namin eh.
Kamay na lang to kay Deng, di ba?
Oo, kamay na lang. Haluan niya ng ano. So, ito yung ating pork. Ano pa naman ito? Ano? So, lalagyan lang natin ito ng mga pampalasa. Iwanan pa ni Mami Marilyn yung partner ng two-piece ko doon.
Hindi pala naka-play.
So, wala tayong ano, itlog. Bilog yan.
Yan, isang buo.
Isang buo ko nang ilalagay.
<laughs>
Meatball talaga.
Ang bigat ng mata ko.
Tapos guys, papalu-paluin natin siya. Marumi kuko ko dyan. Ha? Hindi. Pag natin siya ng hawakan ko to. <laughs> Oops. So, ganito na lang gagawin natin. Dahil nasa bukid tayo, napaka
Pansit yan.
buto ng manok yan guys. Kasi papakulan natin siya ng bongga. So kahit hindi yan hugasan kasi ano yan eh.
Frozen.
Manok pa rin yan.
Manik naman yan.
Ito na na.
Balik-balik rin lang natin siya. Tagal kasi magkulo niya.
Ang lakas ng hangin.
Kasi nga, ididrain ko to, tatanggalin ko to lahat.
Nasaan yung papaya ko?
Tanggalin natin yung manok. Kalma lang kayo.
Wala pang lagayan.
Wala pa lagayan.
Dala nga sana ako kayo ng plato. Isa.
May tasang dala si ate.
Hayaan mo na yan.
Nga pala na.
Kainan yung kainan. So guys, hindi ko na malaman. Masyado na silang masikip.
Apat yun eh.
Yung apat.
Yung tasang dala mo.
Apat. Apat nga tayo.
Makikikot na lang sa'yo.
Para may pitik. Chicken and meatball.
Magiging giniling soup na yan.
Pork and chicken soup lang yan. So, pigain natin yung isa para ano, hindi naman parang, ayan.
Nakikita sa atin.
Si Ate Bel,
Okay na yan.
Kaninong fish pan to?